Mga kabukid, binisita ko itong mais ni Boss Oliver kung saan talaga napakapanatik sa ating Miracles foliar. Siya rin po ang nag-introduce kay Boss Ariel na gumamit na ating foliar para doon sa kanilang tanim na talong. So ito ngayon, ano kwento mo nito, Boss Oliver?
Eh, ito po'y ginamitan ko ng Miracle Foliar na tapos po eh hindi na po pinatabaan, napatabaan lang po ito minsan na kulang kalahating sakong pataba lang po.
Ilan luwang ba to?
Baka po mahigit pong 1,000 po mahigit.
Tapos miminsan ka nag-abono.
Minsan lang po ako nag-abono.
Tapos nag-foliar lang.
Pinolyar ko na po. Dalawang beses po ako nagbomba ng foliar.
Dalawang beses lang.
Opo.
Grabe, no? Tignan natin yung bunga, yung puso.
Opo, tingnan po natin.
Wow. Oh. May isa puti ba to?
Pula po yan.
Pula. Isang beses mga kabukid, pinatikim ng abono. Tapos, oh.
Opo, puno rin naman po yung bunga. Oh.
Oh, puno nga, no?
Oh.
Wow, ang galing.
Wala naman po. <laughs>
Galing. Puno.
Tanim pabaya na po ito eh. <laughs>
<laughs> Foliar lang.
Foliar lang po. Ala, bahala na po yan sa buhay niya po.
Tapos bahala ka na sa buhay mo, parang ganon. Galing.
Kahit po uod, hindi po inuod. Ano pa eh, kita lang po natin, dalas po ng mga nagmamais po yung inuud po yung maliit pa lang po, binubukbok na po yung mais.
<laughs> Oo, binubukbok yan eh. Oo.
Pero ito po, unabis. Ala pong, ano po yung dahon, no?
Dahil sa foliar.
Ayan po. Opo.
Wow.
Ayan po, lahat po ng bunga.
So mga kabukid,
<laughs>
kita nyo na, mais na ito ngayon ha.
Ayan po.
Oh, buo din naman, walang bungi.
Isang beses lang po nagpataba na
Grabe to. So doon sa makakapanood nito, subukan nyo rin po yung aming Miracle Foliar. Hindi po kayo magsisisi. At subok na po nila rito. No?
Opo.
Sitio Batangas, Barangay Antipolo, Bongabon. Salamat, Boss Oliver.
Opo.
Oh, baka may gusto kang batiin.
<laughs> Binabati ko po yung lahat ng tiga Batangas.
Ayun, oh, shoutout sa inyo lahat, mga farmers, magsisibuyas.
<laughs> Gumamit na po kayo. <laughs>
Correct, gumamit na kayo ng ating Miracles foliar. Hindi kayo magsisisi. Subok na po nila rito.
Opo.